Kaioken times 20!
Sa pagsisimula ng pelikula, makikita ang isang misteryosong cosmic object na patungo sa Earth. Sina Bulma, Oolong, Krillin, at Gohan ay nagkakamping sa isang kagubatan. Kinagabihan, lumapag ang misteryosong cosmic object sa kagubatan at nagdulot ng isang malaking sunog. Nakita ito nina Krillin at Gohan at agad silang kumilos upang apulahin ang apoy at iligtas ang mga hayop. Isang maliit na dragon ang iniligtas ni Gohan, na kalaunan ay pinangalanan niyang Icarus. Bagamat matagumpay na nailigtas nina Gohan at Krillin ang mga hayop sa kagubatan at naapula ang apoy, malaking bahagi pa rin ng kagubatan ang nasalanta. Nagpasya silang ipunin ang Dragon Balls para hilingin kay Shenron na ibalik ang kagubatan sa orihinal nitong estado. Nang maglaon, ang cosmic object ay lumabas at sinuri ang kapaligiran. Nagpadala ito ng impormasyon sa isang grupo ng mga alien na nasa kalawakan malapit sa Earth. Napag-alaman nila na ang lupa ng planetang Earth ay angkop para sa pagpapalaki ng Tree of Might, at agad nila itong ipinaalam sa kanilang leader na isang Saiyan. Dumating ang mga hindi kilalang grupo ng mga alien sa Earth at pinasabog ang lugar kung saan lumapag ang cosmic object. Nahagip ang bagong cruiser ni Yamcha at Puar na naging dahilan ng pagsabog nito. Nang mahawi ang malaking bahagi ng lupa ay inihagis ng isang alien ang binhi ng Tree of Might upang itanim. Samantala, makikita si Gohan na masayang nakikipaglaro at inaalagaan ang bagong natagpuang kaibigan. Nang pauwi na ang dalawa, naramdaman ni Icarus ang mabilis na pagtubo ng Tree of Might, at maging si King Kai ay naalerto din. Patuloy sa paglaki ang dambuhalang puno na sumakop sa malaking bahagi ng kagubatan at umabot sa syudad, kung saan napinsala nito ang mga gusali at ang mga taong naninirahan dito. Sa bahay ni Goku, ang mga Z-Fighters ay nagtipon para sa hapunan kasama ang pamilya ni Goku. Habang sinasabi ni Yamcha sa lahat ang tungkol sa kanyang nasirang cruiser, si Goku ay biglang kinausap ni King Kai, at ipinaalam sa kanya ang Tree of Might at ang panganib na taglay nito. Ipinaalam ito ni Goku sa mga Z-Fighters at nagpasya sila na pagsamasamahin ang kanilang mga kapangyarihan upang sirain ang dambuhalang puno. Pagdating sa malaking puno, ginamit ng grupo ang kanilang pinakamalupit na pag-atake ng enerhiya upang sirain ang puno, ngunit wala itong epekto. Naramdaman ni Goku ang enerhiya ng mga alien at agad nilang pinuntahan ang kinaroroonan ng mga ito. Tinanong ni Goku kung sila ba ang nagtanim ng malaking puno, at sumagot ang isa sa mga alien na papatayin nila ang sinumang pipigil sa kanila. Agad na nagsimula ang pagtutuos ng dalawang grupo. Sina Tien at Chiaotzu ay hinarap ang kambal na sina Raisin at Lakase. Si Krillin ay nakipaglaban kay Amond at si Yamcha laban kay Kakao.
Matapos talunin ni Cacao si Yamcha, si Goku ay sinugod ni Days, ngunit pinasabog siya ni Goku pati na rin si Cacao gamit ang Kamehameha. Si Chiaotzu ay iniligtas ni Gohan mula kay Lakasei na agad niyang tinalo. Dahil dito ay napahanga ang leader ng mga alien na si Turles, isang Saiyan na kapansin-pansin ang pagkakahawig kay Goku. Habang hinahanap ni Gohan si Icarus, nakasalubong niya si Turles, na napagkamalan niyang kanyang ama na si Goku. Dinakma ni Turles si Gohan at sinabi sa kanya na hindi nakakagulat na magkamukha sila ni Goku sapagkat pareho silang nabibilang sa mababang uri ng mga mandirigmang Saiyan. Inalok niya si Gohan na sumama sa kanyang grupo sa pagsakop ng mga planeta sa universe, ngunit tumanggi si Gohan. Akmang tatapusin na ni Turles si Gohan nang dumating si Piccolo at iniligtas siya. Gayunpaman, tinambangan ni Turles si Piccolo sa likod at pinasabog siya kasama si Gohan. Napansin ni Turles ang muling tumubong buntot ng batang Saiyan at lumikha siya ng isang artipisyal na buwan, at sapilitang pinatingin si Gohan dito upang mag-transform ito sa isang Ozaru. Pagkatapos ay agad din niyang sinira ang buwan upang siya mismo ay hindi rin mag-transform. Nang makita ito ni Goku, agad siyang lumapit kay Gohan at sinubukang kausapin siya upang matauhan, ngunit wala itong epekto. Inatake siya nito at hindi nagtagal ay halos madurog si Goku sa kamay ng Ozaru. Dumating si Icarus at pinakalma si Gohan. Ngunit nang inatake ni Turles si Icarus, nagalit si Gohan at binalingan ito, na tumira ng isang kill driver kay Gohan. Bago matamaan ang Ozaru Gohan, pinutol ni Goku ang buntot ng kanyang anak upang maibalik siya sa kanyang normal na anyo. Dumating ang mga alapores ni Turles, na tinalo ang iba pang Z-Fighters, at inatake si Goku. Ginamit ni Goku ang Kaioken upang mabilis na talunin ang mga ito. Samantala, si Piccolo ay hindi nagtagumpay laban kay Turles. Pagkatapos ay naglaban sina Goku at Turles, kung saan si Goku ang nakakalamang hanggang sa palakasin pa ni Turles ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagkain ng prutas mula sa Tree of Might. Muling naglaban ang dalawa at ginamit ni Goku ang Kaioken times 10, ngunit tinalo siya ni Turles hanggang sa puntong hindi na niya kayang lumaban. Sa pamamagitan ng paghihikayat mula sa iba, sinimulan ni Goku ang pangangalap ng enerhiya na kailangan para sa Spirit Bomb. Habang ang iba pang sugatan na Z-Fighters ay sinubukang labanan si Turles upang bigyan si Goku ng ilang sandali, ngunit mabilis silang natalo. Itinira ni Goku ang Spirit Bomb, ngunit nagawa ni Turles na kontrahin ito sa pamamagitan ng Calamity Blaster.
Ito ay sa kadahilanang ang Tree of Might ay sinipsip ang enerhiya ng Earth, kaya ang Spirit Bomb ay hindi nagkaroon ng sapat na enerhiya. Nagpasya si Goku na kumuha ng enerhiya mula sa loob mismo ng Tree of Might. Nagharap sa huling pagkakataon sina Goku at Turles. Umatake si Goku gamit ang Spirit Bomb at si Turles gamit ang Ki Wave. Tinalo ni Goku si Turles at kasabay na nawasak ang Tree of Might, na naglabas ng hinigop na enerhiya sa buong planeta at sa mga nabubuhay dito. Nagtatapos ang pelikula kung saan makikita ang mga Z-Fighters na nag-e-enjoy sa kanilang camping trip. Nagustuhan nyo ba ang movie recap na ito? Mag-subscribe at paki-like na rin for more videos like this. Maraming salamat!